Ang kwento natin ngayon ay nangyari sa Thailand kung saan nauwi sa trahedya ang pagsasama ng isang mag-asawa. Bago ko ituloy ang kwento, huwag kalimutang mag-like at pindutin ng subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Gaya ng Pilipinas, ang Thailand ay isa sa mga kilalang bansa sa Asia na dinadayo ng maraming turista dahil sa kanilang hospitality at magagandang tanawin. Ngunit ang bansang ito ay nagulantang dahil sa kasong kasasangkutan ng isang bagong pamilya na aakalain mong may perpektong pagsasama ngunit may madilim palang lihim na itinatago. Noong February nineteen, twenty twenty-four, nakipag-ugnayan ang isang kaibigan sa social media na desperadong humihingi ng tulong upang mahanap si Chonlada Muthuwong na kilala rin bilang Noon. Napakaaktibo ni Noon sa social media tulad ng Instagram at Facebook na regular na nagpo-post ng mga updates. Kaya't kakaiba na bigla na lang wala siyang aktibidad na makikita sa social media. Huling nakita siyang online noong alas tres na madaling araw. Noong araw na nawala siya, nakasuot siya ng itim at puting damit at ipinagdiwang niya ang kaarawan ng kanyang asawa kasama ang mga kaibigan sa Bangkok. Pagkatapos ng party bandang alauna ng madaling araw, sina Noon, ang kanyang asawa na si Toy at ang kanilang dalawang taong gulang na anak ay umuwi sa Nonthaburi sakay ang kanilang puting B M W na kotse. Samantala, sa pagsikat ng araw, ang asawa ni Noon na si Toy ay pumunta sa Pak Kret Police Station buhat-buhat ang kanilang anak na babae upang mag-file ng Missing Persons Report. Mukha siyang balisa at desperado habang ikinikwento niya ang pag-aaway nila ni Noon na naganap noong madaling araw ng linggo. Ayon kay Toy, biglang binuksan ni Noon ang pinto ng kotse sa kahabaan ng Kong Prapa Road at tumalon palabas. Sa sobrang galit, inihinto niya ang sasakyan, kinuha siya at ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Gayunpaman, nagpatuloy ang kanilang pagtatalo ni Noon at muli itong lumabas ng kotse malapit sa kanilang tirahan. Bigla siyang tumawid sa kalsada at sumakay sa isang taxi. Ibinunyag ni Toy na huling nagping ang signal ng G P S ni Noon sa lalawigan na Chachoengsao, mga one hundred fifty kilometers mula sa kanilang tahanan sa Nonthaburi. Inamin niya na nagkaroon sila ng pagtatalo at sa isang punto ay naging pisikal ang kanilang pag-aaway. Gayunpaman, sabi ni Toy, si Noon ay umalis ng kusa.
Noong gabi ding yun ay malungkot na bumalik si Toy sa istasyon ng pulisya. Mahigpit na yakap-yakap ang dalawang taong gulang na anak at umaasa sa anumang balita mula sa mga otoridad. Hindi nagtagal ay nadagdagan ang kanyang pagdadalamhati nang pinaligiran siya ng mga news reporters na gustong makakalap ng mas detalyadong impormasyon tungkol sa kanyang asawa. Sa isang panayam sa press, binanggit ni Toy ang kanyang mga hakbang para matunton si Noon at pinagsisihan ang pakikipag-away sa asawa sa kanilang magulong relasyon. Sa harap ng camera, nakiusap siya kay Noon na bumalik at idiniin na kailangan siya ng kanilang dalawang taong gulang na anak na babae at ipinaalala sa kanya ang kanyang mga responsibilidad bilang ina. Nakiramay ang buong Thailand sa nagdadalamhating ama na iniwan at mag-isang nag-aalaga sa kanilang anak. Ngunit sa gitna ng pagbubuhos ng suporta, ang pagdududa ng iba ay hindi napalampas. Hindi lahat ay kumbinsido sa salaysay ni Toy. Ang ina ni Noon na si Pen ay nagpahayag ng kanyang pagtataka sa pagwawalang bahala na ipinakita ni Toy sa paghahanap kay Noon. Ikinuwento niya sa pulisya at sa mga news reporters ang kanyang pagkabalisa kay Toy na nagsabi na maaaring hindi na bumalik si Noon, na nagpapahiwatig ng posibilidad na iniwan na sila. Sa kabila ng mga pangako ni Toy kay Pen na ipagpatuloy niya ang paghahanap sa asawa, hindi niya maalis ang kanyang kawalan ng tiwala sa kanyang manugang. Ibinunyag pa ni Pen ang mga nakakagambalang detalye tungkol sa kasaysayan ng karahasan ni Toy kay Noon na nagbibigay liwanag sa mas madilim na bahagi ng kanilang relasyon. Inihayag niya na tatlong taon nang nakakalipas, nagsampa si Noon ng reklamo sa pulisya laban kay Toy dahil sa pananakit sa kanya. Ngunit lalong nabigla si Pen sa natuklasan mula sa mga kaibigan ni Noon. Hindi lang pala ito isang beses lang nangyari. Marami ng pagkakataon na sinaktan ni Toy si Noon, gaya na lamang nung sinakal siya nito at may insidente pa na tinapakan ni Toy ang mukha ni Noon. Nang malaman ni Pen ang mga dating nagawa ni Toy sa kanyang anak ay lalong nawalan siya ng tiwala sa manugang. Dahil sa nalaman ng malagim na katotohanan ng totoong relasyon ng mag-asawa, gumawa si Pen ng hakbang upang protektahan ang kanyang apo. Sa tulong ng pulis, inalis niya ang bata sa kustodiya ni Toy dahil sa pangamba sa kanyang kaligtasan. Ang mga revelasyon ni Pen ay nagpakita ng kakaibang imahe ni Toy salungat sa perpektong imahe na ipinapakita sa social media. Sa harap ng mga tao, ipinakita nila ang isang masayang pamilya na may marangyang pamumuhay, ngunit sa likod nito ay may itinatago pala silang madilim na sikreto. Bagamat makikita ang mga magagandang regalo ni Toy at paglalambing niya kay Noon online, ang katotohanan ng kanilang relasyon ay nabahiran pala ng karahasan at takot.
Pero di nagtagal ang mga otoridad sa Rapongpai sa lalawigan ng Prachinburi ay nakatanggap ng ulat. Isang katawan ng tao ang natagpuang nasunog sa isang abandonadong rubber plantation. Ang pagtuklas na ito ay kakilakilabot na pareho sa lugar kung saan makikita ang huling G P S signal ni Noon. Noong February twenty, twenty twenty-four, pumunta ang mga pulis sa plantasyon ng goma sa Prachinburi, kung saan natuklasan nila ang mga sunog na labi ng isang tao. Ang katawan ay sumailalim sa matinding init kaya halos hindi na ito makilala. Gayunpaman, ang mga pulis ay nakakuha ng mahalagang ebidensya na nagpapatunay sa pagkakakilanlan ng biktima. Nadiskubre sa pinangyarihan ng krimen ang mga personal na gamit ni Noon, kabilang ang kanyang bracelet at singsing kasama ang isang nasunog na maleta. Sa pagsusuri ng D N A ay tiyak na ito ang mga labi ni Noon. Dahil sa nakalap ng mga ebidensya at panayam sa mga magulang at kaibigan ni Noon na salungat sa mga kwento ni Toy, lalong lumitaw tuloy na si Toy bilang pangunahing suspect sa isang nakakarimarim na krimen. Sa isang news report sa telebisyon, ipinakita ang C C T V footage ng kaganapan ng mga huling oras ni Noon bago ito namatay na naglantad sa pagsisinungaling ni Toy. Matapos ipagdiwang ang kaarawan ni Toy sa isang restaurant sa Bangkok, nagpahayag ng pasasalamat si Noon sa Facebook sa mga dumalo. Ayon sa mga ulat, umalis ang mag-asawa sa restaurant sa may Ramintra Expressway alauna ng umaga noong linggo, na parehong halatang lasing. Gayunpaman, sa kabila ng maikling distansya na twenty kilometers sa pagitan ng Bangkok at Nonthaburi kung saan sila nakatira, ipinakita ng C C T V footage na ang kanilang dapat na thirty minutes lamang na biyahe ay umabot sa isang oras at kalahati. Bakit inabot ng dagdag na isang oras si Toy sa pagmamaneho pauwi? Bandang one fifty A M nakuna ng C C T V si Toy na biglang tinigil ang kanilang puting kotse at kinaladkad si Noon sa bangketa, kung saan marahas na inatake niya si Noon. Paulit-ulit niyang sinipa at tinadyakan at tinapakan ang ulo nito ng halos sampung minuto. Sa kabila ng mga pagtatangka ni Noon na tumakas, walang humpay na hinabol at ipinagpatuloy ni Toy ang kanyang pagsalakay. Sa isang punto, pumulot pa si Toy ng tila isang bato at walang awang hinampas ito kay Noon ng maraming beses. Nang maglaon, ipinakita sa footage si Toy na bumalik sa kanyang sasakyan upang kunin ang kanilang paslit na nakasaksi sa kalupitan na ginawa sa kanyang ina. Sa panahon ng kaguluhang ito, isang tao ang dumaan na hindi pinansin ang karahasan na nangyayari sa mag-asawa.
Nang makaalis na ang dumadaan, ibinalik ni Toy ang kanilang anak na babae sa loob ng kotse at kinaladkad si Noon pabalik sa sasakyan na ngayon ay halos wala ng malay. Habang tumatakbo ang kaso sa isang panayam, inamin ng dumaan na tao na akala niyang ito ay isang lalaki lamang na tinutulungan ang kanyang lasing na misis habang inaalagaan ang kanilang anak. Sa kabila ng mga nangyari, mukhang buhay pa si Noon sa puntong ito. Ngunit hinala ng pulisya na ipinagpatuloy ni Toy ang kanyang pag-atake nang makarating sa bahay, na nagresulta sa kalunos-lunos na pagkamatay ni Noon. Sa investigasyon, natuklasan ang mga bakas ng dugo sa gilid ng kalsada at sa kanilang bahay, na nagpapatunay sa mga brutal na pangyayaring naganap. Isinailalim sa interogasyon si Toy at katagalan noong gabing din yon ay umamin din siya sa nagawa. Nang makita niya ang mga ebidensyang magpapatunay sa mga ginawa niya, ay inamin niya ang karumal-dumal na pagpatay sa kanyang batang asawa. Sa pagsusuri ng karagdagang C C T V footage na naitala noong February nineteen, bandang alas nuwebe ng umaga, ang mga investigador ay nakakuha pa ng nakakagambalang ebidensya. Nakuna ng camera ang pag-alis ni Toy sakay ng kanyang B M W na may maleta na nakalagay sa front passenger seat na tinakpan ng tila isang tuwalya. Iminungkahi na sa puntong ito dala-dala pala niya ang bangkay ni Noon sa loob ng kotse papunta sa istasyon ng pulisya para mag-file ng missing persons report. Pagkatapos nito ay tumungo siya sa plantasyon ng goma kung saan natagpuan ang mga labi ni Noon. Pero bago makarating sa plantasyon, dumaan siya sa isang gasolinahan kung saan bumili si Toy ng dalawang galon ng gasolina. Ayon sa nakakagimbalang salaysay ni Toy, gumugol siya ng isang oras sa tabi ng katawan ng kanyang asawa sa liblib na taniman para humingi ng tawad sa kanyang asawa dahil sa marahas na nagawang pagkakamali. Pagkatapos ay binuhusan niya ang mga labi nito ng petrolyo at sinunog ang katawan, habang ang kanyang dalawang taong gulang na anak na babae ay nanatili sa kanyang tabi, na hindi sinasadyang saksi sa mga kakilakilabot na nangyayari sa sariling ina. Ikinuwento ni Toy na noong gabing iyon pareho silang lasing at tumindi ang tensyon sa pagitan nila, na nauwi sa matinding pag-aaway na ikinasawi ng isa. Inihayag niya sa mga pulis na siya ay nadala lamang ng matinding galit dahil sa pagbanggit ni Noon sa kanyang dating kasintahan at lumalaking problemang pinansyal. Sinabi niya na nawalan siya ng kontrol na humantong sa kalunos-lunos na pagpanaw ni Noon. Dagdag pa ni Toy na nalaman na lang niyang patay na si Noon isang oras matapos ang marahas na pag-atake nang hindi na ito tumitinag sa kanilang bahay.
Lumabas sa post-mortem examination na napinsala ng husto ang bungo ni Noon. Nagkaroon siya ng mga bitak sa kanyang cheekbones hanggang sa butas ng kanyang mata, buto ng ilong at buto sa likod ng kanyang tenga. Lahat ng ito ay sa kanang bahagi. Ang mga bitak na ito ay nagpapakita na may tumama sa kanyang matigas na bagay. Ang mga pinsala kay Noon ay nagpakita ng matinding karahasan at sakit. Kahit sa kamatayan, ang mga sugat niya ay nagsasalita, humihingi ng hustisya para sa pinsalang idinulot sa kanya. Maaaring natamo ang mga pinsalang ito sa panahon ng brutal na pag-atake na nakunan sa C C T V. Kasunod nito, ayon sa pag-amin ni Toy, sinaktan pa niya si Noon sa bahay. Kung talagang nakaramdam siya ng anumang pagsisisi sa kanyang mga nagawa, bakit hindi niya ito dinala sa ospital pagkatapos na mawala ng kontrol sa unang pagkakataon? Bakit pa niya siniraan ang asawa nang sabihin na iniwan na sila at inabandona ni Noon ang kanyang anak? Ang totoo, ang tanging inaalala ni Toy ay ang kanyang sariling kapakanan para pagtakpan ang kasuklam-suklam na krimen na ginawa niya sa harap ng kanyang dalawang taong gulang na anak. Si Toy ay kasalukuyang nakakulong sa Nonthaburi Provincial Prison habang hinihintay niya ang kanyang paglilitis sa korte. Ang pagkamatay ni Noon ay nagdulot ng matinding galit at kalungkutan sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Hindi nila maintindihan kung paanong nagawa ni Toy na hindi pagsisihan ang nagawa sa sariling asawa kahit na umamin na siya sa kanyang kasalanan. Para sa kanila, karapat-dapat na siya ay mapatawan ng pinakamabigat na parusa. Ang sakit ay nadagdagan pa nang malaman nilang si Noon ay nagtiis sa madalas na karahasan sa bahay sa mga kamay ni Toy, ngunit nahirapang kumawala sa paulit-ulit na pang-aabuso. Nakakalungkot na ang ganitong kaganapan ay karaniwang nangyayari sa mga biktima ng karahasan sa tahanan. Nahihirapan silang umalis sa isang mapang-abusong relasyon, kaya't mahalaga ang tamang impormasyon, suporta at tulong na mabibigay ng mga taong malapit sa kanila. God bless po at salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button dahil malaking tulong po ito para mapalago ang aking channel at para na rin matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.